Nagkaabot na sa Barangay Hall katong nang reklamo ang mga residente sa Kabankalan, Mandawi City nga gipanghiluan ng ilang mga iro. Samtang asawa sa gipasanginlan nga ila sab silingan nangayo og dispensa ug mipasabot sa ilang habig. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa Kabankalan, Barangay Hall nahitabo ang meeting nga gipatawag sa mga opisyales. Mitambong ang mga reklamante sa ka compound nga unang miduso sa reklamo batok sa ila rasab nga silingan tungod kini sa pagkamatay sa ilang mga binuhing hayop pito ka mga iro o lima ka mga iring nga gituuhang gihiloan. Gitumbok nga responsable ang ilang silingan nga foreigner nga wala hinoon katambong sa hearing. Apan ang iyang asawa nga mitunga mipasabot sa ilang habig dayon nangayo ngayo og dispensa. Sa hearing, nakadesisyon ang kadaghanan sa mga reklamante nga isibog na lang ang reklamo batok sa langyaw. Kinisab ang gikumpirmar sa usa sa mga reklamante sa mensahe nga gipadala sa GMA Regional TV kay Pasko karon maong ila na lang iatras ang complaint. Masakit to na ng farina no? ergonomia uh -huh. kanang sa gabi ko no saba kay ang iro. Mm -hmm. So masayang kalagot iya na lang gi gibuhato nga uh, pagpanghilo sa mga ko og no? apology ang fariner nila. Uh -huh. Nya, gusto sa nga, sa nga na na, gusto sa nila nga, kung lang kay Pasko ko no, so muna mm -hmm. nga ilan na lang ko nung ipasailo. Hinoon sa hearing, may usa pa ka residente nga porsigido nga ipadayon ang iyang reklamo. Wala hinon kini na matyan o binuhi apan mula husgi hapon sa complaint. Atubangan sa welfare group nga POS ni iniplanong isang at ang reklamo. Usan lang complainan, siya uh -huh. na lang ang gusto dyan na ipasaka kay wa dyan siya kadawat nga ina nga gibuhat sa ero kay connected jud ko no, sa iyang kinabuhi kay napangga dyan to niyang ero ba. Mm hmm. Eh, ato lang nga gibuhat apat na kilo ang namatay o mm -hmm. to mapertedo um, yung supuwa gusto jo niya i-file Nico Sereno Balitang Bisdak